Hello guys, it's me, jaceDy Gaming, at yan, panibagong tips and tricks na naman tayo dito sa Lord 9, no? So pag-uusapan nga natin for today's video is paano pataasin ang ability, no? Yung mabilis na pagpapataas ng level ng ability. So yun nga guys, paano nga ba pabilisin ang pagpapalevel ng ability? So punta tayo dito sa ability. As you can see guys, bare hands tayo, level 56 pa lang. Pero itong ability natin, makikita nyo na rito, meron na tayong level 80. Yan, 80. Barrier, yan. Mag-80 na rin to isang trick ko. Yan, yung tatlo na yan. No? So, paano nga ba pabilisin, no? Lagay nyo lang dito guys sa harap. Yung mga kailangan nyong pataasin, lagay nyo lang dito sa harap. Pero mas maganda rin kung pare-parehas. Paano ko nasabi nga mas maganda kung pare-parehas yung lalagay nyo rito sa harap? Is kasi dito nakalagay, has chance to grow when using life, yung using yung skill, no? So pag nalagay nyo dyan sa harap, mapupunta siya rito, magiging active skill siya. Then kapag active skill siya, magiging mayuyuse mo siya lagi, no? Depende lang sa cooldown nila kung gaano sila kabilis mayuse. Dito 56, 50 seconds, ito 60 seconds, ito 32 seconds. So mas mabilis to, quick heal mag-level kaysa dun sa dalawa. Dahil 32 seconds lang, nagagamit siya lagi. Then nakalagay pa rito sa baba, has chance to grow when using ability skill, tag with vitality. So itong tatlo na to, magagamit na sila lagi dahil as active skill. Mabilis na sila magle-level dahil sa active skill sila. Dahil nagagamit sila. Then magkakatulungan pa silang tatlo. Kunwari, gumamit tong Weapon of Light, nagamit. Pwedeng mabigyan ng Weapon of Light, magkaroon ng XP is tong Vitality na Leech o kaya tong Quick Heal. Pwede niyang mabatuhan ng experience yan dalawa yan. Ganon din para dun sa dalawa, magkakatulungan sila. So, lagay nga natin dyan. Tapos tignan natin dito sa lag. Yan, makikita nyo nga guys, yan. Yan, no? Ang bilis nila, no, di ba? Oh, Weapon of Light, Quick Heal. Tapos Quick Heal ulit dito. Tapos Weapon of Light, Quick Heal ulit. Weapon of Light. So yung Leech, hindi siya basta-basta nagkakaroon ng XP. Dahil yung dalawang to, yung Quick Heal, na ano yan, kumbaga kahit walang mobs, napipindot mo siya, nagagamit. Saka itong Weapon of Light, kahit walang mobs, na-activate yan dalawang yan. Hindi katulad ditong Leech, is kailangan mo pa ng mobs bago siya ma-activate, no? So kaya kung mapapansin nyo rito sa ability natin, yung Weapon of Light is level 56 na. Tapos tong Leech naiiwan, 52 pa lang. Tapos itong quick heal is 55 na. So ganyan. So magkakatulungan. So ganyan din guys, kung ilalagay mo is yung ano, kung iba-ibang ano, ability, kung trick lahat, ganyan. So ano din, isang ano ko din, meron din ako isang advice para sa atin, lalo sa ating mga F2P, no. Teka lang, pinapatay ako. Tira nga muna tayo dito. Auto muna tayo. Nakikisawsaw lang ako dito sa tot eh, kasi medyo mataas-taas yung XP. Then, ito nga, balik na tayo doon. Isang suggestion ko rin ko sa inyo guys is mamili lang kayo dito sa ability. Bawat uri na ability, mamili lang kayo ng dalawa. Katulad dito, kinuha ko lang is hunting strategy saka wild dance. Then, dito sa recon, dalawa lang din. Dalawa lang din pipiliin ko dyan, ipa 80 saka 100, no? Dalawa lang, mamili lang kayo nung magugustuhan yung dalawa. Depende sa class nyo. Kasi tulad sa atin, mga F2P, kailangan natin i-maximize yung mga resources na nakukuha natin. So, yung mga resources na gamit nito, kaya mabilis din ako nakapagpa-80 nito. Mabilis tayo nakapag-advance ng mga ganyan. Yung mga scroll nito is galing dun sa mga alt natin, no? Mga nakakapulot sila, then may crack mo, pwede mo nang magamit dito sa main account. May video ako tungkol dyan sa ultimate guide ng F2P, no? Kung paano gamitin yung mga alt account. So yun guys, yun lang for today's video, no? So yan, pinapatay na tayo. Dahil hindi ko pa talaga level to eh. Level 50, 75 to, no? So ayan, shoutout na rin dito sa aking ano, clan, guild, dito sa ating guild. Shoutout dito sa Biohazard, no? So nakikisawsaw lang ako rito. Konti na kami, kumunti na. Kanina ang dami namin dito. So yun guys, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at mga nanonood sa aking video, no? At kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe na, no? And hit the notification bell para sa mga susunod na tips and tricks dito sa Lord 9.